Ano ka ngayon?
Nasaan ang huling alas sa Zamboanga del Norte?
Huling alas!
Hoy, tinatanong ka! Feeling Koreano ka?
Hindi ako feeling Koreano. Inggit lang kayo. Anong inggit?
Kal wala ka pa pinatpat! Kala ko matapang ka! Mamatay ka na ngayon!
Itong tandaan nyo! Huwag lang kayong magkamaling lumingon kahit isang segundo. Pagkapagdilat nyo, wala na kayong makikita ang liwanag.
May kalaban!
Huwag kang matakot! Normal lang yan. Gira nga ang hinanap natin eh.
Nandyan lang pala kayo ha? Buhatin nyo! Buhatin nyo! Pandok, huwag mong iwan yan! Dismos!
This is the time when you need a friend. You just need someone near. I'm not looking forward to the night I spend thinking of you where you're not there. How many times will I think about the things I like to do? Always the nice
Puta, nakatakas! Ano, masakit ba?
Nagtanong ka pa, gusto mo bang tikman?
Huwag na, sanay na akong masaktan.
Close your eyes, I want to ride the skies in my sweet dreams.
Hindi man lang kayo naawa sa mga kasama ko. Mga hayop kayo. Koreano, okay ka lang ba? Ngayon, ligtas ka na.
Boss, dito sa Zamboanga del Norte tayo ang huling alas.
Si Tans, paano yon?
Ah, wala na yun, boss. Patay na yun. Pinagpipista na yun ng paitan.
Boss, may good news ako sa inyo.
Bilib talaga ako sa'yo. Ano? Napatay mo na ba?
Wala, boss, nakatakas.
Ano?
Pumikit lang ako ng isang segundo. Pagdilat ko, wala na.
Ginagawa mo!
Boss! Good news! Patay na lahat ng kasama natin!
Ginagawa niyo lahat ng nababalitaan ko, puro good news! Ikaw? May good news din ako sa'yo! Ha? Isa ka pa!
Oh. Boss, may kalaban!
Anong hinihintay niyo?